Hey, what's up guys? Vlog po kami, punta kami Lucban. Kasama ko si Colette. Wala pa kasi mag-intro namin, nagbibihis pa eh. Pasensya na kayo, wala kami update ha. Na-delay lang. Magre-relapse kami. Nagre-relapse kami.
Yes, guys.
Ano ba talaga tayo?
We're going to relapse.
Wala pa kayo. Oh, wala pa yung mag-intro natin, nagbibihis pa eh. Namiss ko mag-vlog. Ilang buwan na yung unang vlog eh. Yan. I'll pass this camera
to our singer. So, hi guys. Nakatingin na naman sa kawalan. <laughs> Lahat na ba ibinigay? Ngunit balewala lang, kaya paalam. Di tang harapin na ito ay di para sa atin. Mahirap man na tanggapin, hanggang dito lang tayo. Ito na ang dulo. Ang dulo. Ito na ang dulo.
Wait, wait, wait. Stop ko muna dito. Bago natin simulan ng mga kaganapan, ito muna nangyari sa amin. Habang kami naglalakad, nakita kaming henna. Tato. Di pa naman yun. Itong sila Jess at Colette, nagpatato. Itong pinatato nila. Yan, kita-kita nyo. Ang ganda, diba? Napakaganda, napakaangas. After nila magpahena, kumain muna kami sa Jollibee! Tama, kain-kain lang kami.
So, hi guys. Look at my... Paano ko ito ipapakita ng pag ganun talaga siya? Yan. Ibig sabihin nito is Hiraya Manawari. Oh.
Hiraya Manawari.
Ibig sabihin ng
Hiraya Manawari.
Sino ba
Hiraya?
Ang pangarap natin
Hiraya Manawari.
Eh, yung ibig...
kayang abutin.
Naway ang lahat ng ating mga pangarap ay matupad.
Ang Hiraya Manawari, ibig sabihin is just keep going in English. Okay, guys.
After namin kumain, dumiretso na kami dito sa concert. Tinapos namin ng ilang banda. Ayun! Pangalan ng pag-ibig, yan! Maganda yan! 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 Pangalan ng pag-ibig! Ah! Sige, kanta mo! Lahat
Naman
at buwan, Second version. Ay! Pinagkakapatuan hayop. Save mo na lang mamaya din sa isa natin. Request pa tibok.
Tapos, ito na ang The Juans ang hinihintay namin. Relax malala!
Bakit ganda?
Ah!
Kaya nagsisiksik ka na!
Ah! Ah! Yan ang gusto ko!
Ano ba, ano ba?
Ah! Ah! Masakit! Ano sabi ni Colette, oh. Ayan. Ah! Ah!
Takot.
Ah! Ah! Sakit naman!
Grabe na kuya.
Ah! Yan ang gusto ko marinig sa'yo!
Ganda.
Ah!
Kabit!
<laughs> Ah!
Premium, BFF!
<laughs> Pro Max!
Naka-premium!
Ah!
Oh, wala lang ako makita. Hala!
<laughs>
Huwag na nga eh.
Ah! Ah!
Ah!
Ah! Ito na lang reaction natin.
Ay, reaction video natin. Okay na? Gano'n kaya ako magkunwari ako nagbabantay.
Kita naman siya dito.
Ay, ito.
Ah! Ah!
Grabe si Kuya Franz. Kuya, wag mong ugain yung Kuya, wag mong ugain yung harang.
Ah!
Magulo. Yan. Aray.
Pogi mo, RJ!
Sakit.
Eh, shit, RJ!
Kapalit-palit pa ako. Ayan na. Ay!
Ah! Ah! Kapalit pa rin.
OA sa OA yun.
Ah!
Ha?
Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Ah!
Ano ba talaga? Yan na, yan na.
Wala.
Kanta, kanta.
Ah!
Kanta, kanta.
Yan, kanta tayo.
Ako si RJ.
Kanta tayo tatlo, kanta tayo tatlo.
Go, go.
Yan. Favorite yan eh, favorite yan. Kakagawa ko lang nung nakaraan yan.
Pwede doon pa din sa side niya. Doon ka, di siya naalis doon.
Ano ba talaga tayo? Pag-usapan natin di malabo. At patungo ngayon ako ay naguguluhan. Ano ba talaga tayo? Bakit nga ba hindi pa sigurado? Itago sa buwan at palaisipan. Ano ba talaga tayo?
Ano ba talaga tayo?
Wala, hindi na namin makita.
Walang kayo!
Hindi nga namin makita. Gago.
Eh, kaya reaction video na.
Yun nga, ano ba talaga tayo?
Huwag ka na magtanong kung ano kayo kasi walang kayo.
Wala din kayo. Manahan kayo.
Sira. Eh, di namin Ha?
Hatid na, be! Kuya, hatid na!
Yan! Yan!
Wala!
Yan!
My favorite!
Ah! Kakanta lang natin kanina sa kotse.
Tagalog nga pala.
Yan!
Tagalog sa pag...
Yan! Kita ng simula't katapusan.
Eh, wala akong
Dapat patunayan na ihahatid kita. Naisip ko rin naman umalis na ng tuluyan, pero hindi dapat ikaw ay iwanan nang walang paalam, alang-alang sa pinagsamahan. Yeah.
Ang huli nila, hindi tayo pwede. Yun kasi yung talagang ano
Yan, pwede yan.
Lagi, oh, lagi.
nila eh.
Na dun sa lugar kung saan ka magiging masaya. Ah, kahit na hindi ako ang kasama,
Iyatin kita.
walang mangungulit at wala rin magagalit, huwag kang mag-alala. Ihahatid kita. Kayo na lang. Ihahatid kita dun sa lugar kung saan ka magiging masaya. Kahit na hindi ako ang kasama, ihahatid kita. Walang mangungulit at wala nang magagalit, huwag kang mag-alala. Ihahatid kita. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Hindi tayo pwede!
Yan! Hindi tayo pwede!
Uy, ang haba na niya na.
Okay lang yan, okay lang yan.
Sila. <laughs> Nagigisa. Kung sino kakano.
Kahit taga sa pawis.
Yan na.
Sabi ko na nga ba, akala ko na panlaban. Di na umasa, di na niwala. Hindi tayo pwede. Pinagtagpo, pero di tinadhana, di na posible. Ang mga puso ay natin
Suko na
Sa laban. Yeah.
Hindi tayo pwede.
Hindi tayo pwede una pa lang.
Dahil Alam naman natin mayroong hangganan. At kahit
Hindi hanggang dito na lang, dito na lang. Pinagtagpo, pero di tinadhana,
hindi na posible.
Hindi ko naabot. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban,
Hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede.
Let's go! Best friend, wala ba? Wala? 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 Kahit wala yung kanta gusto ko, na best friend, okay lang, at least enjoy ako, pati ang mga tropang kape gang.